Alright, alright, alright. Yan. Talaga namang napakabilis ng aming biyahe. <laughs> Dito na ngayon kami sa Makati area. Yan, malapit na kami sa office ng aming Pangulo kay
Ay, dito pa, doon pala tayo galing, dito pala tayo.
Oo, oh, oh, tama.
Kuya Chris Ernie. Yan, gising, gising, gising. Ayun, mga gising na sila. <laughs> Yan.
Alright, alright.
Kuya Noel, gising, gising. Naku to. <laughs>
Nagdadasal eh. <laughs>
Yan, Makati. Isang liko na lang, Bureau of Investment, B O I, sa office ng ating Pangulo, Kuya Ernie de los Reyes. Yan. Mga siguro uh, thirty minutes to forty-five minutes, nasa bahay na rin kami. Yan. Ayos ba, Kuya Pilot?
Ayos na ayos.
Yan. <laughs> Aming Kuya Pilot eh, tulog ng tulog eh. <laughs> Yan.
Buhayo to.
Kanina lang, nasa Mindoro pa tayo. Ngayon, nasa Manila at Makati na.
Alright, alright. Kanan ka na. Alright.
Alright. Kanan.
Alright, alright.
Yun. Yun.
Alert agad yung mga gwardiya.
Okay, nandun na si Direktor.
Diyan na tayo sa parking.
Oh, doon para mas masakay natin yung bigas ni, ano, ni Kuya Ernie.
Oo. Alright.
Ay, wala pala sa si Kuya Ernie sa sasakyan.
Hey.
Alright, alright.
Alright, alright. C R na, C R na.
Thank you, Lord.
<laughs> Thank you, Lord. Maraming salamat po.
Wala na kang sasakyan, kuya.
Yan.
Ayan, yung Innova.
Wala. Ate, tama na.
Okay, pababa na po ang ating V I P, si Kuya Pangulo. At si Ate, ang First Lady. Yan. <laughs> Dito na po kami sa B O I. At siyempre, sa ating si Kuya Noel. Yan. Lipat na rin siya sa kanyang sasakyan. Kuya Noel, lahat kompleto kaya? Ano mo dyan? Okay ka na? Ayos na?
Gulay lang pala doon.
Okay. Yung gulay. Ay, oo. Yan.
Si Kuya Pres, yung ano, gamit. Yan, si Kuya Pres. Yan. Nagustuhan nila yung yung niluto naming kanin doon sa ano, kaya nagbaon sila ng bigas. Sa akin yan, Kuya. Y- yan lang pasalubong ko sa bahay. <laughs> Alright. Thank you, thank you, ate. <laughs>
Salamat ha. Oh, yeah. Thank you, thank you.
Opo, Kuya Pres. Opo. <laughs> Yan.
Kala mo pa tayo.
Kuya Noel.
Hello ba?
Yan. Ano, picture pa ba tayo lahat dito?
Sige,
<laughs> Opo, Kuya.
sige. Sa'yo isa dyan, kuya. Kuya. Kuya na. Kuya na to.
Yan.
Siguradong ano na to.
<laughs>
Babay-babay naman. Yan, yan, yan. Yan. Yan na, gulay.
Yun.
Ate, C C R kayo? C C R kayo? Ah, hindi. Dito, ikaw lang.
Okay.
Ay, salamat sa inyo ah.
Ayos. Thank you, Kuya Pres.
Thank you, thank you, thank you din.
God bless po sa atin. <laughs>
Hindi ka na sa amin, kuya.
Yan.
Ano yan? Ah, yung gulay ni, ano, Pepe. Kuya Noel.
Okay, okay. Yung ano ni Kuya Noel, yung gulay, saka yung...
Ay, nabasag yata.
Nabasag ang
Bakit yan, nabasag?
Andyan na, Kuya Noel. Ayun. Ingat po, ingat.
Doon ako para mamaya. Hindi na ako bukas.
nabasa yung bigas? Nabasa yung bigas?
Hindi, yung isa, yung ginawa mo. Hindi naman.
Kuya Noel, ingat. Yan, shout out kay uh, Jerry Casta. Magandang hapon, brother. At siyempre sa aking classmate, Amboy Pili. Master Sergeant Amboy Pili. Shout out sa iyo. Magandang magandang hapon. Magandang hapon pala sa inyong lahat. Yan. Galing kami ng uh, Oriental Mindoro para sa aming ginanap na Community Outreach Program doon sa mga kababayan natin na uh,
Bakit kasi doon nilagay? Dapat dito. Yung spako.
alin? Tumulo?
Yan.
Dapat kasi dito yung sa ano, sa likod eh.
Ingat, kuya.
Sino nagkarga nito?
Bakit? Nyari?
Basa yung bigas.
Ha?
Basa yung bigas.
Basang-basa ba?
Hindi naman gan.
Hindi naman kasi may ano, ano ito lang yan.
Sako lang.
Yung sako lang. Yung loob hindi.
Dapat kasi di, ito dito nilagay, hindi doon sa gitna.
Oh.
Sino ba naglagay nito?
Yung nagkarga. <laughs> Yan. Alright. Thank you. Thank you, Lord. Success.